Good morning po mga kalaki, September sixteen na po at ito na po ang mga three-digit lucky numbers para po sa kanina pa naghihintay dyan na chat ng chat. Sir Red, anong oras na? Anong oras mo i-upload yung three-digit lucky numbers na ko? Ito na po, pasensya na po ah. At ito na po mga kalaki, bagong sumada, kunin mo na sa ayan po, Hong Kong one two seven, Sweden three nine four, Singapore two eight zero, China two two six, Texas three nine one, Dubai seven four five, Malaysia three nine one, Taiwan two eight zero, Thailand six one two, Philippines seven three six, India seven nine four, New Zealand six two three, Australia seven one five, Mexico two eight seven, Canada three six nine, Greece three seven one, Israel one zero five, Las Vegas one one four, Saudi two nine six, Japan eight four three, Italy six two zero, ano to, Germany one three eight at Korea seven six nine. Ayan po mga kalaki, kompleto pa mga three-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po mga kalaki. Good luck at kung may nakalimutan ako, sabihin po, bibigyan po.